Hello, magandang tanghali mga lalabs, mga bayots! Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko po Dabawenyo, Davao Region, at sa buong Mindanao at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, mega love shoutout, happy weekend. At sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So yung topic natin ngayon, itong nag-circulate sa, uh, sa social media kung paano umasta yung isang public servant at naturingan pang senador pero bastos. O yeah. Uh, feeling kasi nila kapag public servant sila, kapag senador sila, congressman, o kapag above high na sila, no, na nakakalimutan yata nila na binoto lang po sila ng taong bayan. Bumibili ng boto, nagnanakaw ng pera ng kaban ng bayan para pambili ng boto sa taong bayan. At nakikisuyo, nakikiusap na sila ay iboto para magserbisyo sa taong bayan. Pero ganito yung asta. Akala mo kung sinong may-ari ng lugar si Jinggoy Estrada. Dito kabastos, ganito kabastos. Itong siksing bundat na bayawak na animoy nakakain or nakalunok ng sampung manok. Pakinggan natin na panoorin natin kung gaano kabastos si Jinggoy.
Taas kayo, ganyan kayo.
Ayan.
Anong bang problema?
Ayaw papasukin.
Sir, nine o'clock yung curfew kahapon pa na kasi. Eh di, i-check nyo. Hindi kita minumura, nagsabi ka ng leche.
Bastos talaga.
O yun yung sexy, si Jinggoy, tingnan mo. Lumugsok na yung tiyan, sexy pa rin.
Ano na ako?
Ayan.
Sinungaling ka!
So, ulitin natin to ha.
Ano? Anong ginawa ko? Ako hindi nagpapapasok? Sino nagsabi sa'yo?
Tingnan mo, oh, oh, oh.
Sandali, kararating ang oras ako dumating. Ano kanina pa? Sige, anong oras? Anong oras? Huwag niyo akong ginuhoy. O bakit? O bakit hindi ko? Porque senador kayo? Huwag kayo magbinuhoy, huwag kayo
Ayaw magpapasok ng ano.
Hindi ako batang Zamora, huwag kayong bastos. Makipag-usap kayo ng maayos, hindi porke ganyan kayo, nasa taas kayo, ganyan kayo.
Yun.
Anong bang problema?
Ayaw papasukin.
Sir, nine o'clock yung curfew kahapon pa na kasi. Eh di, i-check nyo.
Hindi kita minumura, nagsabi ka ng leche.
Bastos talaga.
Umaga pa naman, wala pa naman.
Buti lang na videohan, no?
Anong oras? Ano na na po? Uy! Sinungaling ka!
Ayun. Sinungaling ka, sabi nito. So, ganito kabastos, ganito umasta at sa labas ng uh, ano yung mga public servant natin. <laughs> So, ayon dito sa isang uh, post dito ni What a Beautiful Life, ay hindi pala, si Mark Anthony Lopez pala. Mm. So, sabi niya dito, May twenty-four, Jinggoy Estrada amplifies credibility problem of Jonathan Morales, former P D E A agent whistleblower. Matatandaan ninyo sa Senado na talagang hinaharang ni Jinggoy yung uh, tawag dito, si Agent Jonathan Morales na isiwalat kung uh, gaano kabangag at nagsusuyop, nagsisinghot si Bongbong Marcos. Ngayon, oh, nagbunga yon. Maliban sa magka, magka, matalik na magkaibigan ang Estrada, Marcos at ang mga, yung tatay ni ano, ni, yung bago, yung Senate President ngayon na Kilay na may asawang poso. So, yun sila. Magkasabwat yan. So, sabi pa dito, also May twenty twenty-four, Jinggoy Estrada, uh, Jinggoy uh, named Senate President Pro Tempore, kapalit ito ni Loren Legarda, and second highest officer rank in the upper chamber after taking part of the ouster of then Senate President Migz Zubiri. So malinaw dito na pinagkakaisahan la ni Liza, ni Bongbong, ni Martin Romualdez, si Migz Zubiri. Ah, kapalit si uh, Chiz Escudero, tapos si Jinggoy Estrada. Dahil may kaso, mamaya yung kaso, dahil sa pagtulong ni Jinggoy Estrada na harangan si Jonathan Morales sa Senate hearing ni Senator Bato na komite niya about doon sa paghuli sana kay Bongbong Marcos noong twenty twelve doon sa kondo ni, Ma, ni ano ni Maricel Soriano. So ito yung niregalo ni Liza Marcos kay Jinggoy. Ginawa siyang Senate President Pro Tempore, parang Vice Senate President. So sabi pa dito, August twenty-four at August twenty twenty-four, Jinggoy, ayun, ito na, acquitted. Hindi lang dito na ginawa siyang uh, Senate Vice President uh, or uh, Pro Tem Pro, inacquit na siya sa korte. Acquitted sa bribery charges by the Sandiganbayan. Bakit? Hindi natin alam. Baka tinawagan na naman ito ni Liza or ni Martin Romualdez ang Sandiganbayan dyan na i-acquit si Jinggoy Estrada. Otherwise, kung di kayo susunod, zero budget kayo. <laughs> Wala talaga, no? Yung ating mga korte ngayon, hukuman sa Pilipinas, pira-pira na lang. Pag tayo pobre, nagkasala, kulong agad. Yung mga nagnakaw lang dyan ng tinapay, kung ano-ano sa mga palengke, may karatula kaagad yan, harapan likuran. Pinapalakad, pinapaikot, pinapasigaw, magnanakaw ako, huwag tularan. Pero kapag mga putang ina na mga kawatan sa gobyerno na millions, billions o trillions pa nga ngayon, under Bongbong Marcos administration, ang ninanakaw, abay acquitted pa yung iba at hindi sinisita. Tahimik, pabiktim pa ang ibang mga putragis. Mm. So, yun. Uh, sabi ni ano dito, <laughs> Mark uh, Anthony Lopez, eh, wala lang. <laughs> So, ano nga ba yung dahilan, no, ng uh, pag-trending uh, nitong ano na to, ni Jinggoy Estrada, nang dahil sa parking. Sinita niya yung babae na to, sana ba yun? Nang dahil sa parking na siya daw nauna, parang naunahan siya ng babae sa kung saan siya nagpa-parking. Eh, kasalanan ninyo yun dahil nga sa mahina kayo, matagal kayo dumating. Hindi naman siguro yan naka-reserve at saka public po yun. Hindi yan pagmamayari ni Jinggoy Estrada na kailangan may nakalagay doon. This parking is uh, private property of Jinggoy Estrada. Hindi mo yung pira in the first place, Jinggoy Estrada. Yung parking area na kung naunahan ka dyan na ikaw dapat magparking, eh, kung parkingan yan ng bahay mo, sa labas ng bahay mo, doon ka dapat magalit dahil property mo yun. Di po ba?
So ayon dito sa balita, ito trending video Estrada, based on video, the argument appears have been taking place in a parking area prior to his meeting, uh, to this meeting. They had a previous misunderstanding for the senator to utter such a woman with the words, "You are so brave." Eh. <laughs> So ito. Why you are not allowed to enter? So, ito yung sabi. It seems that the woman was surprised by the senator's accusation while asking, "I am not allowed to go to school?" Ayun. From here, both sides had an answer, and the woman seemed to deny the senator's accusation. Saan na ba yun? The words, uh, the other words in the video are, un, are unclear, but there was a point where the woman told Senator Jinggoy Estrada, "Don't piss me off because Senator, don't be rude." Yun sinabi niya kanina, yung sinigaw niya, huwag kang sinungaling. Yun, talaga naman, no. Well, Senator, Senator Jinggoy Estrada, in the first place, isa kang public servant. Hindi porket senador ka, sir, ay feeling mo sa sarili mo, ikaw na yung hari or maghahari-harian ka na. Tandaan mo, binoto ka lang ng taong bayan. Wala ka dyan ngayon sa Senado kung walang bumoto sa'yo or hindi ka bumili ng boto sa mga botante na gamit din pira ng taong bayan. Yung inaway mo, Senator Jinggoy, taxpayer din yan at may ambag yan sa pira na sinasahod sa'yo at nilalamon mo at baka kinurakot mo pa. Lahat kayo mga public servant, mga putang ina ninyo, huwag kayong feeling na kayo may-ari ng Pilipinas. Lalo na't sa isang putang inang parking na yan na hindi mo naman pagmamay-ari, Jinggoy Estrada. Di porkit senador ka, sir. Aba, ikaw na maghahari-harian sa parking. Kung dito ka sa Middle East, baka sinagasaan ka pa ng mga normal dito ng mga lokal na mga tao dito. Di umaasta dito ng kung ano-ano, no? Mayabang lang kasi, porkit senador. Diyos ko po, mayaya ka sa posisyon mo, ha? Binoto ka lang, ulitin ko. Binoto ka lang ng taong bayan at hindi ikaw ang may-ari ng property na yan at dapat makipag-usap ka ng maayos dahil ikaw bilang isang role model ka na gumagawa kayo ng batas pero bastos yung ating mga mambabatas.
Sa nagpapasahod sa kanila, napakawalang kwenta mo naman. Sa bagay, pamilya mo kayo, mga wala nga kayong kwenta, mga putang ina nyo.